MakiRena! Maki-alam! Maki-alam!
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy, parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. <laughs> Nandito na naman ang inyong kumareng dakilang pakialamera sa lahat. Ang kumari po ninyo, kumari po kita. Agoy, agoy kalami. Kumareng.
MakiRena!
Yeah, opo day, that's me. MakiRena at your service, live na live nationwide, worldwide, and uniwide. Para damayan at makialam sa ating mga kapitbahay na may pinagdaraanan sa kanilang mga buhay. Dito pa rin yan sa Maki-alam.
Maki-alam! Maki-alam!
O, sa ating mga kapitbahay na gustong dumamay at makialam din sa pinagdaraanan ng ating letter sender ngayon na si Trina ng Pasig City. Punta na kayo sa ating FB page ha. 91.5 WIN Radio Manila Facebook page. Meron tayong post dyan. Hanapin nyo lang ang istorya ni Trina. Mag-comment lang kayo. Makialam sa ating comment section. Go! Atake! O, ready na ba kayo? Ako'y ready ready na. Kanina pa. Bumubula na nga ang bibig ko eh. <laughs> Charing, charing gola. O, tayo na at pakinggan at makialam sa problema ni Trina ng Pasig City.
Maki-alam! Maki-alam!
Maring MakiRena, makialam ka naman po sa problema kong ito. Namomroblema kasi ako ngayon sa asawa ko. Lubhang napakaseloso. Ako lang kasi ang nagtatrabaho sa aming dalawa. Natanggal siya sa trabaho niya dati dahil inaway niya ang kanyang amo.
Deserve!
Kaya ako na lang ang nagpapasok ng pera at kumikita pansamantala sa aming pamilya. Eh ngayon, Maring Maki, pinagre-resign niya na ako sa trabaho ko kasi nagseselo siya sa mga katrabaho kong lalaki. Siyempre ayoko, Maring Maki. Dahil kapag ginawa ko yon, saan naman kami pupulutin pareho? Buti nga at wala pa kaming anak. Pero grabe talaga siya mag-isip sa akin, Maring Maki. Ang dumi-dumi ng utak niya. Kaya siya may nilalandi raw ako sa mga katrabaho ko. Maya't maya gusto niya magkausap kami kahit na alam naman niyang marami akong ginagawa sa trabaho ko.
Mare, mahal ko siya pero nasasakal na ako. Ang toxic na po kasi niyang kasama. Gusto ko na siyang hiwalayan pero parang hindi ko kaya. Ano bang dapat gawin sa ganitong karelasyon, Maring Maki? Sana mapayuhan mo naman ako. Trina ng Pasig City.
Maki-alam. Maki-alam.
Nako, Mare, kailangan matampal ng katotohanan niyang Diyosawa mo.
Deserve!
Oh, deserve matampal ng katotohanan. Makitid pa sa eskinita sa may amin yung utak niyan eh. Kailangan niyang maintindihan na hindi lang sa kanya iikot ang mundo mo. May sarili ka rin kamong buhay. Saka isa pa, hindi ka naman nagtatrabaho para lang sa sarili mo, hindi ba? Para rin naman yun sa kanya, ang kapal naman ng mukha niya. Kaya ang hinuha ko dyan, Mare, ha, eto ha, eh, sa akin lang naman ito, ewan ko sa iba. Ang hinuha ko lang dyan, eh, insecure si pare. Oh, insecure si pare sa'yo, Mare. Oh, paano kasi natatapakan mo yung ego niya? Oh, hindi niya matanggap na ikaw ang nagpapasok ng pera sa inyo. Ganun yorn. O, pakisabi, ibaba naman kamo ang pride at bawasan ng ego, ha? Hindi kamo nakakamacho yon. Sa mga parikoy, hindi kabawasan naman sa pagkalalaki ninyo ang pagpapakumbaba. Tandaan nyo yan, ha? Kadalasan kung sino pa yung magpakumbaba, sila pa talaga yung mas nagtatagumpay sa huli. Oo. Bakit? Kasi nagpapakumbaba sila eh. Kaya wala silang ibang patutunguhan kundi pagtaas. Saka bilang magka-partner, pwede ba, di ba? Mag-asawa kayo eh. Magkasama sa buhay. Hindi ba dapat magkatuwang kayong dalawa sa buhay? Suportahan, kumbaga, hindi ba? Manalo, matalo, kampi kayo. Kayong dalawa magkakampi, hindi kayo magkaaway. Kumbaga, ang tagumpay at kabiguan ng isa, tagumpay at kabiguan ninyong dalawa. Ganun yun. Kung ngayon, kung nandyan ang partner mo para lang pasakitan ka at dagdag pa sa problema at sama ng loob mo, ay wag na lang. Sorry mo sa nanay niya yan. Wag na lang. Total, wala pa naman kayo anak, hindi ba? Oh, may time pa para kumawala. Hindi yung ganyang hinihila ka niya pababa. Dapat hilahan kayo pataas, suportahan kayo. Hindi kayo naghihilahan pababa. Eh, yung nangyayari, hinihila ka niya pababa. Pagre-resignin ka, o saan kayo pupulutin dalawa? Soli mo na nga sa nanay niya, ya. <laughs> Charing, charing gola. Pag-isipan mo mabuti, Mare, ha? Kung ganyan lang din at ganyan ang mangyayari, wag na lang. Wala pa naman kayong anak eh. So, May chance pa. May oras ka pa para kumawala. O, yun lang madadamay ko sa'yo. Pero kung kaya pang pag-usapan, pag-usapan yung dalawa. I-address mo sa kanya yung mga ginagawa niya sa'yo. Paintindi mo. Kung hindi ka maintindihan, aba makitid talaga sa iskinita yung utak. Huwag ka na mag-aksaya pa ng panahon at effort. Nakakapagod, nakakaubos. Okay, Mare? Yan ang madadamay ko sa'yo, ha? Maraming maraming salamat. Pinahintulutan mo kong makialam sa iyong pinagdaraanan. Mareng Trina ng Pasig City. Ah, mga kapitbahay, atake! Kuyugin nyo yan. Kuyugin nyo yung asawa ni Trina. <laughs> O, makialam kayo sa comment section natin dyan, ha, sa Facebook page. Para madamayan natin si Trina. At i-share nyo rin para makialam din ang ating ibang mga kapitbahay at ka-winner. Sa mga gusto naman magpadamay at gusto nyo rin pakialaman ko ang inyong mga pinagdaraanan sa buhay, abay willing na willing namang makialam ang inyong kumare. Padala lang kayo sa akin ang inyong mga istorya sa aking Facebook page, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA. Pwede rin sa email, djmakirena@gmail.com.
91.5.